Nang bigla na lang lumipat ang eksena sa isang espada, kung saan habang makikita natin ang pagtalsik ng mga dugo sa paligid kasabay ng malalakas na pagsigaw ay ang mga bangkay na nagkalat sa lupa at ang patuloy na pagsugod ng mga tao. Ang pangyayaring nagaganap ngayon ay ang pakikipaglaban ng miyembro ng Merchant Union laban sa mga tagasunod na asasin ng Kaniya Merchant Union sa nasusunog na lungsod ng Leith. Malapit dito ay si Kiri na pinagsasabihan ng mga tumatakbong sibilyan na sumunod sa kanyang kinaroroonan sa ligtas na lugar. Dagdag pa nito na magmadali sila sa pag-alis sa lungsod dahil magiging mas magulo ang mga bagay pagdating ng karagdagang puwersa ng Gaffer Merchant Union, nang bigla na lang siyang sinugod ng isang sibilyan na daladala ang isang kutsilyo para siya ay saksakin. Subalit bago pa man ito magawang masaktan si Kiri ay makikita natin ang bigla nitong pagtalsik pabalik sa kanyang kinaroroonan, kung saan dahil sa lakas ng natamo nitong pag-atake ay tumalbog siya sa lupa. Ang pag-ataking ito at ang sumagip kay Kiri ay galing kay Ralph na pinagsasabihan siya ngayon na akala niya na humuhusay na ito kaya hindi siya mahuhulog sa ganitong klaseng patibong. Ngunit napatingin lang si Kiri sa kanyang ibaba at nasabi na ang Kaniya Merchant Union ay tunay ngang mga bastardo. Ito ay dahil kanilang sinasaktan at ginagamit ang mga maliliit na bata para sa kanilang masasamang plano. Ipinaliwanag naman ni Ralph na sila ay ganoong klaseng mga tao dahil sila ay nabulag sa kanilang paniniwala. Dagdag pa nito na noong sinusubukan nilang kunin ang kanyang panig, nagsabi ang mga ito na isasakatuparan ang lahat ng kanyang mga kahilingan kung tutulungan niya ang mga ito na alisin ang selya ng Black Magician, kahit pa naibalik nila ang oras. Nagugulat sa kanyang isiniwalat, isinaad ni Kiri na ang magagawang makapagbalik sa oras ay parang isang Diyos. Nang bigla na lang siyang pasigaw na natanong ni Ralph kung siya ba ay isang tanga at tunay ba siyang naniniwala dito. Ito ay dahil hindi ganoon kabait ang mundo para maging madali ang lahat, at kung talagang makapangyarihan ang Black Magician ay hindi siya dapat nakulong sa simula pa lamang, kaya kanyang nalalaman na alam ng lahat na ito ay isang walang kwentang kabaliwan. Dagdag pa ni Ralph habang pinagmamasdan ng batang lalaki na namimilipit sa sakit sa lupa, na alam lang ng kulto na gamitin ang kahinaan ng mga tao. At nakakasigurado siya na mayroong hindi mabilang na mga tao ang gustong ibalik ang oras. Lumipat naman bigla ang eksena papunta sa may-ari ng Goldrich Merchant Union na si Goldrich habang napapamura. Ito ay dahil hindi niya lubos maisip na magagawa siyang traidorin ng kinatawan ng kanilang Merchant Union na si Franco. Kaya pasigaw niya itong natanong kung bakit niya ito ginagawa, na tinawanan lang nito habang hawak ang kanyang bigote. Maya't maya pa ay ipinaliwanag niya na ito ay dahil ang kanyang nakakaawang anak na babae ay namatay ng napakaaga, at siya ay pinangakuan na muli nilang ibabalik ang buhay nito. Kaya kahit sa anong paraan para lamang muli niyang makita ang kanyang anak na babae, handa siyang gawin ang lahat.
Nang bigla na lang siyang sumenyas sa mga assassin na ipinadala ng Kania Merchant Union para sugurin ang mga kalalakihan habang nagsasabi na isang karangalan ang pagsilbihan si Goldrich hanggang ngayon. Kaagad namang pumaharap ang kinatawan ng Merchant Union na si Abyss habang suot ang kanyang mga sandata sa kanyang kamao at pinagsabihan ang dalawa na pumunta sa kanyang likuran. Kasunod nito ay ang kanyang pagsabi sa kanilang dalawa na sila ay tumakbo para makatakas, na siyang kaagad naman nilang ginawa kaya napasabi na lang si Rakan ng patawad habang iniiwan ang kanyang kinatawan. Hindi pinapayagan ang pangyayaring ito, pag-alit na pinagsabihan ni Franco ang mga assassin kung ano ang kanilang tinitingin-tingin at hahayaan na lang ba nila ang mga itong makatakas. Kaya hindi na nag-aksaya ng oras ang ibang mga assassin at mabilis na sinundan ang mga tumatakbong leader ng Merchant Union. Ngunit hindi naman sila hahayaan na lamang ni Abyss kaya kaagad nitong ginamit ang kanyang sandata na ngayon ay nagpapalabas ng kulay lilang liwanag. Kasunod nito ay ang kanyang pagpapalabas ng kanyang malakas na skill na tinatawag na Fist and Rage, kung saan ito ay nagpalabas ng maraming sunod-sunod na mga pagsuntok sa mga papalapit na mga kalaban. Ang pangyayaring ito ay ikinagulat naman ni Franco kaya siya ay natigilan na lamang sa kanyang kinaroroonan. Makalipas ng ilang sandali habang papalayo ang dalawang lalaki para makatakas ay makikita natin na patuloy pang nakatayo si Abyss na napapalibutan ng mga nakahandusay na natalo niyang tagasunod. Kasunod nito ay ang kanyang pagsindi sa kanyang sigarilyo at pagsasabi na mukhang minamaliit siya ng mga makasalanang tao. Dagdag pa nito habang mapapansin natin na napupuno siya ng sugat sa iba't ibang parte ng kanyang katawan at naninigarilyo, na tamang-tama ang pagsugod ng mga tagasunod dahil kailangan niya ngayon ng ehersisyo. Lumipat naman tayo pabalik sa loob ng kulay orange na gate habang napapalibutan ngayon ang party ni El ng maraming bilang ng assassin ng Kania Merchant Union. Kung saan dito ay nasabi ng lalaking may kulay puting buhok habang ipinapalabas ang kanyang kulay lilang aura sa kanyang kamay na mayroong marka ng tagasunod, natitingnan niya kung ang pag-aalala ni Will ay mayroon bang basehan o wala. Dahil sa kanyang sinabi ay natanong ng ating bida kung siya ba ay isang tauhan ni Will at inaakala ba nito na siya ay matatakot sa kanyang katapangan. Nang bigla na lang nagsalita ang kubang babae sa tabi, nang hihingi ng kapatawaran dahil nakalimutan nitong magbigay ng maayos na paliwanag. Kasunod nito ay ang biglang pagluhod ng mga asasin ng Kania Merchant Union sa lupa, kung saan nagsabi itong Kuba na hayaan siya nila na muling magpakilala, at siya ay si Martyr Murja. Ang sinabi nitong pangalan ay umagaw naman sa atensyon ni El dahil pamilyar ito sa kanya. Ito ay dahil ang mga taong may apelyido ng Martyr ay isang hukbo ng 100 piniling tao at ang kanilang mga pagkakakilanlan ay isang napakalaking sekreto, kaya napatanong si El kung bakit ang mga ito nandito. Ito'y sinagot naman ng lalaki na dahil si El ay nagdudulot ng kaguluhan at ang mga tao na hindi niya kayang isiping kalabanin ay nagkakaroon ng interes sa kanya. Subalit ang mga sinabi nito ay hindi nagawang maunawaan ni Debo kaya siya ay napamura at napatanong kung ano ang pinagsasabi nito.
Kasunod nito ay ang kanyang pasigaw na pagsabi na ihinto na nila ang pakikipag-usap at sila ay makipaglaban na lamang kasabay ng paghahanda ng pagpapalabas ng kanilang party ng kanilang mga sandata at paghanda para umatake. Napasabi naman si Murja na sila ay napakamainipin at natanong kung napapansin ba nila na walang halimaw sa loob ng gate. Nang bigla na lang nitong inactivate ang kanyang kapangyarihan sa kanyang bilog na sandata na gawa sa bakal na siyang nagpalabas ng malakas na puwersa sa paligid. Napapaisip kung ano ang mayroon dito, natanong ni Miner kung ano ang ginagawa nito. Nang bigla na lang mayroong lumabas sa sandata ni Murja na kulay berdeng buhawi, ito ay maraming bilang ng mga kaluluwa na mabilis na kumalat sa buong kuweba. Hindi makapaniwala sa kanyang nakikita, natanong ni Dibo kung ano ang mga ito at ito ba ay isang ilusyon. Nang bigla na lang mayroong paa ng halimaw ang nakarating sa kanilang kinaroroonan. Na siyang kaagad namang napansin ni Miner kaya siya ay napalingon dito. Ngunit kanyang labis na ikinagulat ang kanyang nakikita dahil ito ay maraming bilang ng mga halimaw na tinatawag na Toromesis na siyang kaagad na sumugod sa kanilang kinaroroonan. Ang pangyayaring ito at ang bilang ng mga halimaw na papalapit sa kanila ay hindi naman nila lubos na maisip kaya kanilang natanong kung bakit ang mga ito sumusunod sa utos ng kanilang kalaban. Pansin naman nila habang ang mga halimaw ay patuloy na sumusugod na ang mga ito ay mukhang kinokontrol, kung saan ang ito ay makalapit sa kanila ay kaagad ang mga itong nagpalabas ng malakas na pag-atake, na siyang nagawa lang maharang ni Dibo habang nagawa naman itong maiwasan ni Miner. Habang sila ay dumedepensa ay bigla na lang napasigaw si LK Dibo na huwag nitong gamitin ang kanyang sandata, na nagtataka lang na natanong ni Dibo kung ano ang ibig nitong sabihin. Nang bigla na lang din na mayroong isang kulay berdeng kuryente ang lumitaw sa harap ni Dibo na kanyang ikinabahala ng husto. Ito ay galing sa sandata ng halimaw na siyang kaagad na tumama at kumuryente sa kanya kaya siya ay tumilapon ng napakalayo. Kung saan dahil sa tindi ng lakas nito ay makikita natin ang pagbangga ni Dibo sa bato at ang pagsusuka niya ng dugo dahil dito. Sa pag-aalala ay napasigaw naman si Miner ng kanyang pangalan, ito ay dahil hindi pa natatapos ang halimaw dahil muli pa siya nitong sinugod gamit ng kanyang kumukuryenteng sandata para siya ay tapusin. Bumalik naman ang malay ni Dibo kaya naiinis niyang naisip kung ano ang kanilang dapat gawin. Nang bigla na lang sumabog ang katawan nitong papalapit na halimaw dahil sa isang malakas na pag-atake, ito ay sa ipinalabas na skill ni El na Fire Arrow habang nagsasabi siya na silang lahat ay tumabi dahil sabay-sabay niya ang lahat ng mga ito na pupuksain. Pagkatapos nito ay ang kanyang pagpapalabas at paggamit ng kanyang apat na Phoenix Feather para dagdagan ang kanyang lakas ng maraming beses. Makalipas ng ilang sandali ay makikita natin ang pagpapalabas nito ng kanyang napakalakas na nag-aapoy na skill na siyang kaagad na nakaabot sa mga halimaw, kung saan wala nang may nagawa ang isa dito kundi ang mapatingin na lamang.
Mapapansin naman natin ang paglamon ng napakalaking apoy sa mga halimaw at dahil sa lakas nito ay nasira pati ang mga malalaking haligi na gawa sa bato. Hindi makapaniwala sa kanilang nakikita, natanong ng isang assassin kung ano itong klaseng fire arrow, habang natanong naman ng isa niyang kasama kung ito ba ay kanyang namamanipula gamit ng telekinesis. Naririnig ang kanilang mga sinabi, may seryosong mukha habang ginagamit ang kanyang singsing na sinagot ni El ang katanungan ng huling lalaki na siya ay tumpak. At gamit ng kanyang napakalakas na fire arrow na kinokontrol niya ngayon gamit ng telekinesis ay nagawa niya itong mapasunod papunta sa kanilang mga kalaban. Pinagsabihan naman siya ni Miner na tingnan nito ang kanyang dinadaanan at natanong sa kanya kung sila ba ay papatayin niya rin. Makalipas ng ilang sandali ay nagawa ni El na tuluyang mapalibutan ang maraming bilang ng mga asasin ng kanyang malakas na skill, na siyang kaagad niyang nilamon gamit ng malakas niyang pag-atake, kung saan dahil sa tindi ng lakas ay naglikha ito ng napakalakas na buhawi na pumuno sa paligid ng kuweba. Ang pag-atake ni El na apoy na may kasamang telekinesis ay ikinamangha naman nitong lalaking may puting buhok kaya nasabi niya na ito ay napaka-interesado. Nang bigla na lang nitong ginamit ang suot niyang kwintas na singsing sa kanyang leeg na nagpapalabas ng kulay lilang liwanag. At dahil sa paggamit niya nito, ang napakalakas na pag-atake ng ating bida ay bigla na lang nahinto sa isang iglap. At makalipas ng ilang sandali pagkatapos na humupa ng mga bagay, nagugulat na napasabi si Miner habang katabi si Debo na hindi siya makapaniwala. Ito ay dahil ang ginawang napakalakas na pag-atake ni El ay hindi gumana, dahil ang kanilang kalaban na nasa kanilang harapan ay hindi man lang natamaan nito. Habang itinataas ang kanyang kamay ay natanong nitong lalaking may puting buhok kung anong klaseng reaksyon nito, at tingin ba nila na siya ay tatayo na lamang at mamamatay para sa kanila. Kasunod nito ay ang kanyang pag-angat ng kanyang isang kamay kasabay ng pagpapakiusap sa kanila na magpumiglas pa sila ng husto. Nang bigla na lang natin mapapansin ang pagpalibot ng kulay lilang aura sa mga bato, na hindi naman mapaniwalaan ni Debo kaya nanlaki ang kanyang mga mata. Ito ay dahil ang ginagamit na skill ngayon ng kanilang kalaban ay kagaya ng sa ating bida na telekinesis kung saan nagagawa nito ngayon na makontrol ang mga bato papunta sa ere. Dahil sa pagpapalabas nito ng ganitong kakayahan, makikita lang natin ang pagpapalabas ni El ng seryosong mukha. Ito ay dahil habang napupuno ang kamay ng lalaking may puting buhok ng kulay lilang aura sa paggamit nito ng kanyang skill na telekinesis at habang nagpapalabas ng seryosong mukha, nasabi nito na simulan na nila ang tunay na laban. Pumunta naman tayo sa lungsod ng Leith habang patuloy na nasusunog ang mga gusali sa paligid. Sa gitna ng kalye ay makikita natin ang mabilis na pagtakbo ni Rakan at ni Goldridge. Dito ay natanong ni Rakan na dahil nagawang matalo ng kanilang frontline ay hindi ba't kinakailangan nilang utusan ang lahat na umatras, na sinagot lang ni Goldrich nang hindi dahil kailangan pa nilang kumapit ng kaunti.
Dagdag pa nito habang sila ay napapadaan sa plaza na mayroon silang sekretong plano na hindi nalalaman ni Franco, at nung ito ay sinabi ni El sa kanya ay inakala niya na sobra na ang ginagawa nito. Kaya kailangan lang nilang manatili ng hanggang 30 minuto. Habang sila ay nagpapatuloy sa pagtakbo ay pansin naman nila ang mga paa na papalapit sa kanila. Ito ay ang mga assassin na bigla na lang sumulpot sa kanilang harapan habang sumusugod kaya nahinto si Goldrich at napamura na lamang. Napalingon naman si Rakan sa pagkabahala dahil sa kanyang napapansin, ito ay dahil pati na sa kanilang likuran ay ang pagdating din ng mga assassin kaya wala na silang may mapupuntahan. Sa pag-aalala ay natanong ni Rakan kung hindi ba sila pwedeng magpatuloy sa sekretong planong ito, na sinagot lang ni Goldrich na hindi pa ngayon. Dahil sa sinagot nito ay pagalit na sinabi ni Rakan habang papalapit sa kanila ang kanilang mga kalaban na ano pa ang kwenta nitong sekretong plano kung sila ay mamamatay na dito. Nang bigla na lang tayong may makikitang paglitaw ng isang maginaw na hangin. Kasunod nito ay ang pagkabalot sa yelo ng isang sumusugod na assassin at pagkahiwa ng katawan nito sa maraming piraso. Mayroon namang boses ang nagsalita na nagkataon na nakita nila ang mga leader ng Merchant Union, kaya kaagad na napalingon ang mga assassin para ito ay tingnan at natanong kung sino ito. Sa kanilang likuran habang hawak-hawak ang kanyang nagyeyelong espada ay si Kiri, at sa tabi nito ay si Ralph na nagtatanong sa mga leader ng Merchant Union na sila ay mayroong sales event ngayon kaya kinakailangan ba ng mga ito ng tulong. Ang hindi inaasahang pagsulpot ng mga adventurer ay ikinatuwa naman ni Rakan dahil hindi pa dito magwawakas ang kanilang buhay. Habang ito'y ikinabahala naman ng mga assassin, at dahil kanilang nauunawaan na dalawa lang ang mga ito ay kaagad nag-utos ang kalaban na sila ay sugurin at patayin, subalit kaagad lang din na sumalakay ang dalawa para mag-counter. At nang makalapit ang mga ito sa isa't isa ay mapapansin natin ang walang kahirap-hirap na paghiwa ni Kiri sa kanilang mga kalaban. Habang si Ralph ay ang pag-iwas nito sa kanilang mga pag-atake at pagpapalabas ng pag-counter gamit ng kanyang kamao. Makalipas ng ilang sandali ay makikita naman natin ang pagtapon ng isang assassin ng maraming bilang ng kanyang sandatang kunay. Ngunit ang pag-atake nito ay nagawa lang lahat na masangga ni Kiri gamit ng kanyang espada habang siya ay patuloy na sumusugod kaya wala nang may nagawa ang assassin kundi ang nagugulat na mapatanong kung papaano itong nangyari. Nang makalapit si Kiri ay kaagad niyang ginamit ang kanyang skill na tinatawag na Solunar Time, na siyang nag-iba sa kulay ng kanyang buhok at nagbigay ng karagdagang lakas sa kanya. Kasunod nito ay ang paghiwa niya sa assassin habang ito ay napapaisip na naaalala niya na ngayon, ito ay dahil ang mga bastardo ay ang mga kasamahan ni El. Pagkatapos niyang mahiwa ang isang kalaban ay ang pagpapalabas pa ni Kiri ng isa niya pang napakalakas na skill na tinatawag na Silent Move kung saan sa isang iglap lang ay nagawa nitong lahat na mahiwa ang lahat ng mga assassin sa kanilang kinaroroonan. Nagawa namang maagaw ang atensyon ng dalawang Merchant Union leader sa pagkahulog ng mga katawan ng mga ito sa lupa.
Pagkatapos nilang matalo ang lahat ng mga kalaban, ipinaliwanag ni Kiri na nakita nila ang mga tagasunod na pumunta dito kaya ito ay kanilang sinundan. Nasabi naman ni Ralph na napagdesisyonan nila na maging mabuti kaya kukunin nila ang gantimpala para sa pagsagip sa mga ito pagkatapos na lang ng mga bagay dahil nauunawaan nila na isa itong agarang sitwasyon. Dagdag pa nito habang nagpapalabas ng malaking tuwa sa kanyang mukha at naghuhugis na gintong barya ang kanyang mata na ngayon ay isisiwalat na nito ang binawasang presyo na babayaran ng mga leaders sa pagsagip nila sa mga ito. Ngunit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay bigla na lang naagaw ang kanilang atensyon dahil sa biglang pagkahati ng mga gusali sa kanilang paligid dahil sa isang napakalakas na pag-atake. Hindi nauunawaan kung saan ito nanggaling, natanong nila kung mayroong pa bang natitira sa kanilang kalaban. Nang bigla na lang mayroong sumulpot na isang paa malapit sa kanilang kinaroroonan habang nagtatanong kung sila lang ba na mga maliliit na nilalang ang nandito. Sa kanyang paglabas ay kaagad namang naghanda si Kiri at Ralph sa pag-angat ng kanilang mga sandata, at sinabi ni Ralph na anong pinagsasabi nitong mahina dahil sinasaktan niya ang kanyang damdamin at hindi niya lubos na maisip na andito sa isang lugar ang mga leader ng tatlo sa pinakasikat na mga merchant union. Napasabi naman itong lalaki na mayroong itim na ugat sa kanyang mukha na ito ay napakasayang. Kasabay ng pagpapalabas niya ng kanyang sandatang latigo ay ang paglabas ni Evoke habang nagsasabi na gusto niya sanang punitin ang mga bahagi ng katawan ni El gamit ng kanyang sariling kamay. Pabalik sa loob ng kulay orange na gate habang makikita natin ang mga bato na napapalibutan ng kulay lilang aura dahil sa skill na telekinesis. Ito ay bigla na lang inatake ni El gamit ng kanyang kapangyarihan kaya makikita natin ang malakas na pagsabog habang tumatalon papalayo dito si Debo para ito ay maiwasan. Hindi naman makapaniwala si El sa mga pangyayari, ito ay dahil wala pa siyang may naririnig sa dati niyang buhay na mayroon ganitong kakayahan sa paggamit ng telekinesis. Habang patuloy na ginagamit ng lalaking may puting buhok ang kanyang kapangyarihan ay natanong niya sa ating bida kung mali ba ang mga sabi-sabi. Kasunod nito habang inaatake nito si El gamit ng malalaking bato na napapalibutan ng kanyang kapangyarihan, dagdag pa nito na inaakit ba siya nito sa isang patibong dahil hindi siya makapaniwala na ganito siya kahina. Makikita naman natin ang pagkabahala sa mukha ni El at Debo dahil sa paparating na mga pag-atake. Kung saan ang ito ay tumama, mapapansin natin ang pagkahati at pagkahulog ng malaking haligi dahil sa tindi ng lakas nito. Gayunpaman mayroong isang kulay pulang ilaw ang bigla na lang lumitaw at lumabas sa usok. Kasunod nito ay ang paglabas ng isang napakalakas na kapangyarihan na siyang ikinabahala ng mga asasin dahil sa matinding puwersa na ipinalabas nito. Maya't maya pa ay mapapansin natin ang mabilis nitong pagpapatuloy, kung saan ngayon makikita natin ang isang dambuhalang bala na siyang skill ni Miner na kanyang ginamit para magawa nilang makasakay at makaalis sa kanila ngayong kinaroroonan. Dahil sa pagtangka ng mga itong pagtakas ay nag-utos ang mga asasin na sila ay sundan at magmadali, subalit hindi ito alintana ng lalaking may tungkod at ng kubang babae.
Masayang napasabi naman si Debo habang pinagmamasdan ang kanilang kalaban sa kanilang ibaba na ito ay kanyang tingnan, habang nasabi lang ni El na nagawa na nilang magawa ang kanilang pakay kaya sila ay umalis na dito. Ngunit hindi pa man sila nakakalayo ay mayroon tayong mapapansin na pagbukas ng mga pakpak, na siyang kaagad namang napansin ni El kaya ito ay kanyang ikinabahala. Kasunod nito habang sila ay sakay sa malaking bala na gawa ni Miner ay mayroong isang dambuhalang anino ang sumulpot sa kanilang itaas, na siyang nahulog sa kanila para sila ay atakihin kaya naglikha ito ng napakalaking pagsabog. Ang pagsabog na ito ay nagawa namang magpatilapon sa buong party kaya sila ay nahulog sa ere. Ngunit bago pa sila tuluyang mahulog sa lupa ay mayroong isang dambuhalang kamay ang bigla na lang dumakip kay Debo. Na sa sobrang lakas ng pagkapit nito sa kanya ay nasuka si Debo ng maraming dugo. Kasunod nito ay ang pagsigaw ng napakalaking mabalahibong halimaw gamit ng kanyang bibig na mayroong napakahabang matatalim na mga ngipin. Ang pangyayari ay nagawang mapansin ni Miner kaya siya ay napasigaw ng pangalan ni Debo sa pag-aalala. Habang si El naman ay dali-daling ipinalabas ang kanyang staff at ginamit ang kanyang skill na fire arrow para magpalabas ng pag-atake sa halimaw. Subalit mayroon din tayong makikitang kulay lilang pag-atake, na siyang nagawang tumama sa mga fire arrow na ipinalabasa ni El bago pa ito tumama sa dambuhalang halimaw. Ang tagpong ito ay naglikha naman ng napakalaking pagsabog sa itaas ng ere at ito ay ikinabahala ng ating bida. Nang bigla na lang mayroon tayong makikitang kulay itim at lilang scythe na sandata, kung saan habang hawak ito ng lalaking may puting buhok sa pag-transform niya sa kanyang tungkod ay bigla na lang siyang lumitaw sa tabi ni El habang siya ay nahuhulog habang nagsasabi na sa tingin niya ay nakuha niya na ang sagot. Dagdag pa nitong natanong habang tinitingnan ng ating bida ng husto kung si El ba ay natatakot sa kanya. Makalipas ng ilang sandali, naglikha ng malaking pagsabog sa paligid ng gate dahil sa pagkahulog ng dalawa, na siyang naging dahilan ng pagkahiwa ng maraming haligi dahil sa lakas nito. Sa tabi ay mapapansin natin si Miner na maligtas na nakalapag sa lupa, nang bigla na lang siyang napasigaw dahil sa isang hindi inaasahan na malakas na pag-atake na kanyang natamo. Kung saan makikita natin ang isang paa na mayroong mahahabang kuko na sumipa sa kanya, na naging dahilan ng pagtilapon niya ng napakalakas sa haligi. Ito ay si Murja na kaagad na nag-utos sa mga asasin na huwag na mag-aksaya ng oras at patayin ang lahat ng mga ito, na kaagad namang sinunod ng kanyang mga tauhan. Papunta kay Miner ay makikita natin na maayos lang siya at napasabi na lang na sila ay tunay na mga bastardo. Subalit habang siya ay nakaupo sa sahig ay ang biglang pagsulpot ng tatlong asasin habang angat-angat ang kanilang mga nagliliwanag na mga sandata para siya ay tapusin. Nang bigla namang lumipat ang eksena sa ibang parte ng kuweba habang makikita natin ang isang malaking haligi.
Nang bigla na lang itong nahiwa sa dalawa dahil sa napakalakas na pagbangga ng isang anino. Kasunod nito ay ang pagtilapon ng mga bato sa paligid dahil sa patuloy nitong pag-slide sa lupa. At mapapansin natin na ito ay si Debo na napapasigaw na lamang dahil sa patuloy na paghatak sa kanya ng nilalang. At ang napakalaking dambuhalang halimaw na ito ay mabalahibo at mayroong mukha ng isang unggoy at may malalaking sungay na napapasigaw ng napakalakas ay marahil ang boss ng gate na ito.